Bili na lang tayo ng 45 pesos per kilo
<chuckles>
Na bigas.
sa nabigas sa Kadiwa. <laughs> Ha, 43 na ba?
43. 43 pesos.
Oh my God. So yan ang sagot sa mga kahirapan natin. Kadiwa ng Pangulo daw po, starting today, October 11, ibababa na sa 43 pesos per kilo. Sa iba-ibang, yan daw yung rice for all or none at all.
Mhm.
Yes.
Yan ba yun?
Yan na.
Sa iba-ibang outlets.
They're opening up new Kadiwa Center.
Kadiwa Center. Sustainable 'yan, ang tingin natin.
I hope so.
Hope so.
Hindi.
Putya, ilang kadiwa ba itatayo mo?
Ilan lang, sabihin nyo po, ilang tonelada, ilang milyon tonelada ang available for this Kadiwa?
Mm.
Wala pa, baka wala pang 1% ng population na maserve niyan eh.
Mhm.
Kailangan daw po vulnerable sectors.
Again, it's a definition.
Mhm.
<laughs> Sino yun?
Indigents at mga senior citizens lang.
Vulnerable. Pwedeng gawing party list yun, ah. Vulnerable <laughs> ano.
Vulnerable sectors.
Vulnerables.
Oh, vulnerable sector.
Subsidized po yan.
Oo.
Paano yan? Magdadala ka ID?
Yes.
Senior citizen.
Senior citizen ka.
Eh, yung indigent.
Magdala ka rin ng ID.
Meron ba mong ID ang pang-indigent?
Hindi, ano ka, nilista ka na 4Ps ka or something. Yeah.
Naalala ko kasi, in the 60s, nagkaroon tayo ng rice crisis din eh. Naglabas ng program. Alam mo yung RCA?
Yes, RCA.
Mm.
Rice and Corn Administration.
Oo, oo.
Nag-accredit siya ng mga dealers. All over Metro Manila. Kasi nga, mainit na, panahon ni Macapagal to. Mainit na mainit yung issue ng bigas. Okay? Makikita mo doon, magdi-deliver yung RCA ng kaban-kaban na bigas doon sa ano.
Bigas.
Pag nakita ng mga tao yon, dadagsain.
Oo.
Mm.
Wala sistema yon, pare. Pumila ka, kung pumila ka, gusto mo, ganyan.
Pero dadagsin.
It's open to all.
Oo.
Dadagsain.
Mm.
Kasi nga, mahirap ang bigas. Etong gusto mangyari ng ating magiting na Department of Secretary Francisco Tiu Laurel Jr., eh, ilimit sa mga vulnerable sectors. Gulo yan. Eh, iilan na nga lang yung Kadiwa. <laughs> Paano ipoprocess ng mga tao doon sa Kadiwa?
Yun, oo.
Hindi, tsaka ito pa. Ito ang malaking issue dyan. Galing ako ng Bulacan, eh di maglalakad ako, mag-iikutin ko ngayon na 20 ang Kadiwa sa Metro Manila.
Makakalikom ka, no?
Ay, ikutin ko yung mga yan.
May
Boss, hindi ko ngayon dapat kasama rito ah. Bakit? Ito, may ID ako.
Oo.
Bakit hindi ako kasama?
Hindi.
Nakakuha na ho kayo dun sa kabila eh.
Patay.
Hindi. Ito nga eh. Dala-dala ko yung ID ng mga kapitbahay ko. Ito yun.
Aray ko.
Ano, hindi nyo kami pagbibigyan?
So, mangyayari dyan, palakasan pa sa Kadiwa Center?
<laughs> It happens.
<laughs> Baka lang, baka lang, baka lang.
Di ba? Ganun yan, pare. Baka lang. Oo.
Sabi po ni Secretary Tiu Laurel, the vision
Ito na naman tayo.
is to lower the price of this staple food under the Rice for All program to the most affordable level possible.
Ngayon, ganito yan. Pag ikaw ba, you are already receiving ayuda from all other ayuda operation, ikaw ba ay eligible pa ng
Sa DSWD.
Yan.
kumuha dito?
Daming, daming pong question dyan.
Ang daming question dyan.
Yan ang problema kapag asa ka sa subsidy to solve a problem.
Yes. Problem.
Ano ang problema? Mataas ang presyo ng bigas.
Ito na.
O, gawa tayo ng Kadiwa. Yan. Import tayo. Yan. So subsidy style na naman tong Kadiwa.
Kagaya niya, yung vulnerable.
Ibebenta sa DSWD.
Yan.
Subsidy na naman yan. Yan po ang asa. Yan para
Yan ang problema natin dyan. The big, big question nga yun eh. Ikaw ba papayagan mo na itong tao na ito, na siya ay recipient na, dyan sa bahay nila, lima silang nasa bahay. Yung isa, eh, ang ayuda niya 4 piece. Yung isa, ang ayuda niya, porket driver siya, ang ayuda niya ay yung driver, yung gasoline expenses.
sa driver.
Yung isa naman, AKAP.
Sa AKAP.
Yung isa naman, estudyante, ito naman.
Hmm, oo.
Ang dami ayuda.
Oh, ngayon, kayo ba,
Pipila kayo ngayon sa Kadiwa stores.
hindi, kayo ba, as a family, are you eligible to get from the Kadiwa store?
Eh, may food stamp.
Yun na nga, kaya nga eh.
Meron pa food stamp.
Eh di ito, nabubuhay na kayo, talagang ito, wala na kayong ginawa kundi maging nabubuhay kayo. Hindi na kayo naging productive, etc. Kundi nabubuhay kayo sa ayuda ng gobyerno kasi limang ayuda system ang hawak mo eh.
Pero may innovation siya, pare.
Ano?
Open daw po yan 7 days a week.
Mhm.
Patay.
Patay.
Meron ba kayo stock to sell 7 days a week?
<laughs> This a week.
Sa dami ng bibili dyan. Maraming bibili dyan.
Oo, lalo na 'yan in-announce mong ganyan 'no.
Dadayuhin yan.
Oh.
Dadayuhin yan, ha? Eh, dati raw kasi dalawang araw lang bukas eh. Ngayon daw 7 days a week na. Do you have enough stock? Baka lalong gumulo ang mga tao. Asan na? Sabi nyo, merong murang bigas, 43 pesos. Ha? 45, 40, sabi, dati 45 eh. Sabi ni Secretary Gadon, 45 na lang.
Kadiwa pala yun, Kadiwa. 43 na lang po ngayon daw. At may mga bagong tindahang ibubukas. Saan yan? Ito, pakinggan nyo ha. Caloocan, Malabon, Mandaluyong, Marikina, Pasig, Navotas, Quezon. Paano naman yung iba? Paano naman yung iba, pare? Wala. San Juan, wala.
Paano kami sa ano?
Las Piñas, Parañaque, wala.
Oh. Valenzuela. Yan.
Muntinlupa, wala. Valenzuela,
Yan. Paranaque, yan.
Oo.
Manila, Makati, Taguig, Pateros.
Makati. Taguig. Oh, paano? Yan.
Paano naman sila? Marikina.
Mm.
Paano pala? Paano naman? Okay. Sa Metro Manila lang pala to.
Mhm.
Yung mga bagong tindahan. Paano po yung mga ibang probinsya?
Bulacan, saan kami? Cavite. Rizal. Naghihirap din naman kami.
Ba, hindi. May farm kayo eh. Sa Manila, wala namang bukid eh.
Oo.
Kayo meron eh. Eh, pero yung po mga farmers, secretary, eh, tinitira nyo rin.
Paano yun?
Hmm.
Bumaba na by 5 pesos to 7 pesos ang buying price.
Ang buying price.
At inutusan nyo pa yung NFA, ibaba din ang farm gate price ng NFA.
Yung farm gate, oo.
Para bang hindi ata natin alam ang direksyon natin dito sa problema sa bigas eh. Alam kaya natin?
Oo, nag-import tayo.
Hindi, umasa. Umasa na naman tayo sa importation eh.
Diba alam natin?
Yun ang problema natin.
Yun na.
Mm.
Alam natin.
Wala ba tayong <coughs> gagawin sa production man lang?
Meron 100 hectares sa NIA.
Ha?
100 hectares. Na doon sila
<coughs> Nag-concentrate?
nag-concentrate.
Mhm, mhm.
So, meron din ngayon sa NIA.
Ang mga announcement po ngayon natin tungkol sa problema sa bigas, puro plano.
Mhm.
Yung Kadiwa na sinasabi ni Secretary, plano pa lang yan. Na magbubukas sila ng maraming tindahan at bukas yung tindahan ng 7 days a week. It's all plans. Ito ang aking natutunan sa journalism.
Mhm.
Hanggat hindi nangyayari, hindi pa balita yan.
Dapat hindi.
Etong ginagawa nito mga media outfit at saka ng mga PR ni Secretary, hindi pa nangyayari, binabalita na nila.
Mhm.
Paano naging balita yan? Panluloko yan. <laughs> Hindi balita yan. PR.
In anticipation of better times.
Really?